Uy! Sinubukan daw na igurgur si Inday, kaya siya ay merong laslas sa leeg. Ah, sino kaya naggurgur sa kanya? <laughs> May kaaway ba siya talaga? <laughs> Oh, eh kung wala siyang kaaway, walang magtatangkang maggurgur sa kanya. Marami daw eh, sabi niya silang lahat. Tsaka ayaw niyang pag-usapan. Eh bakit kaya? Gaano kaya kaselan yun? Hindi naman tayo marites, no? Kaya lang may nakikita kasi tayo ebidensya. Kaya siyempre, mag-iisip tayo kasi isang leader kuno ng bansa, makikita mo may gilit sa leeg. So, nung tinanong siya, eh, ang sagot niya, sinubukan daw siyang igurgur. So, ibig sabihin, may nakaaway siya. So, yan po yung mahirap sa isang leader na papatayin na siya, ayaw niya pang ipagtapat. Bakit? Dahil ba may maselang nangyayari na hindi dapat malaman ng tao? Dahil ba may sikreto? Ganun lang naman kasi yun eh, pag ayaw mong sabihin ang katotohanan. Eh, kung wala kang itinatago, isisigaw mo yan para makuha mo simpatya ng tao. Ang sistema mo, paano mo makukuha ang simpatya ng tao kung ikaw mismo na pinagplanuhang igurgur, eh ayaw mong sabihin? Eh paano na lang namin ikaw ipagtatanggol kung ayaw mo ipagtapat na ikaw ay pinagplanuhang igurgur? Naku naman, mahirap yan. Huwag na kasing sikre-sikreto para alam lahat ng tao kung paano na ang mga nangyayari sa inyo ng mga taga-gobyerno. Igugurgur ka. Bakit? Ano atraso mo? Kanino ka nagkaroon ng atraso at igugurgur ka? Sino-sino yun? Dapat pinapaalam mo, masyado naman kasi kayo masikreto eh. Mula sa tatay mo hanggang sa'yo masikreto ka. Di naman to pagmamarites, no? Kaya lang, dapat ang mga nasa gobyerno, transparent. Ipinaalam sa taong bayan kung ano mga kinasasapitan ninyo. Kasi naturingan kayong mga leader. Paano kayo makakakuha ng simpatya kung itatago nyo yung mga sikreto-sikreto pa ninyong ganyan? Kung hindi naman maselan, eh sana para hindi na po na tinakpan mo na lang, no? So, yan pala yung napapabalita no na una may chikinini, ngayon naman pinagplanuhang igurgur. Eh, hindi yata maganda, ano? <laughs> <laughs> Pinagplanuhan ka igurgur. Marami sila. So malakas ka talaga. <laughs> Natawa ako dito. <laughs> Anyway, thank you. Dahil kahit papano, kahit biruan lang, eh, nagsasabi ka, no? Pero hindi mo talaga inamin. At sabi nga ng nanay mo, ikaw ay mag-mayor na lang uli sa Davao at ang lalabang presidente ay yung kapatid mo. Tigilan nyo na kasi ang politiko, ang politika. Tama na. Tama nang natikman nyo na kung paano. Ano pa ba naman hahanapin nyo? Yayaman nyo na. Husto na, day. Tama na. Advice na lang namin sa yan. Kayong magkakapatid, manahimik na lang, pati tatay mo. Para kung ano man yung mga nagawa nyong pagkakamali, hindi na maisip ng tao. Magiging alaala na lang yun at magiging kasaysayan na lang yun. Kaya, kung ako sa inyo, hayaan nyo na muna sa iba ang panunungkulan. Hayaan nyo na sa iba ang pamamahala ng bansa. Baka sakali na makatagpo na ang Pilipinas ng tunay na tagapaglingkod. Tama na, no? Tama na. Kasi nakakasawa na rin. Pag naririnig ng pangalan Duterte, nagkumukulo lahat ang dugo ng mga Pilipino. Sa totoo lang. Kaya wag nyo na ipilit kung ayaw na. Okay? Yan. Yan lang ma-advise ko sa'yo. Siyempre, huwag ka rin papayag na magurgur ka kasi hindi pa tapos ang laban. Hindi nyo pa naibabalik yung 125 million. <laughs> At hindi pa kayo nagpapaimbestiga sa ICC. <laughs> Okay, thank you. Salamat. <laughs>